Hello guys! Welcome back sa aking kusina. For today's video ay magluluto tayo ng pangulam. Alam nyo ba, isa sa problema natin sa araw-araw, ay kung ano ang uulamin natin. Kaya naman sa bidyong ito ay bibigyan ko kayo ng idea na pangulam, hindi naman kamahalan ang mga sangkap, napakadaling gawin at tiyak na magugustuhan ito lalo na ng mga bata. So paano guys, samahan nyo na ako sa aking pagluluto. Una nating gagawin ay maggigisa lang, painitin muna ang mantika, pagkatapos ay igisa ang bawang at sibuyas. Pagkatapos ay maglagay ng isang lata ng Argentina giniling, one fourth kilo ang laman nito.
Your heart's on fire, fire, and I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm.
I-mix lang ito hanggang sa mahalo ang sangkap, pagkatapos ay ilagay ang carrots.
And I'm ringing the alarm. Yeah, I'm ringing the alarm. I keep my
Pagkatapos ay ilagay naman ang patatas.
There's a fence around it, and nobody
Lagyan ng one and a half cup ng tubig.
keep my heart protected.
Then takpan at hayaang kumulo.
Fence around it, ain't nobody breaking down.
After ng ilang minuto, alisin ang takip, haluin at timplahan ng paminta. Pagkatapos ay lagyan ng isang pack ng tomato sauce, yung maliit lang, sakto na po ito sa ating recipe. I-mix ng mabuti, then lagyan ng pampalasa, pero optional po ito, pwedeng patis or toyo lang ang gamitin nyo. Let it simmer again, hanggang sa maluto ang carrots at patatas. Nilagyan ko din ito ng half tablespoon ng asukal. Isunod ang sliced hotdog at bell pepper. Pagkatapos ay tikman para malaman kung ano pa ang kulang sa panlasa. Dito nga ay nagdagdag ako ng asin, depende na po yun sa inyo, kasi iba-iba naman tayo ng panlasa. Pagkalipas lang ng ilang minuto, okay na po ito, tiyakin lang naluto talaga ang mga gulay para hindi masayang kapag kakainin na natin ito. Pagkatapos lang ng ilang minuto ay ready na ang ating pangulam. O diba, napakasimple lang ng mga sangkap at wala po itong pinagkaiba sa fresh na giniling. Sana ay subukan nyo itong gawin, and I'm sure na magugustuhan nyo ito. Until my next video, bye and happy cooking!